Labing isang party list organizations, political parties ang nag-file ngayong araw na ito at sampu na senatorial candidates o senatorial aspirants naman ang nag-file sa pangalawang araw. So nangangahulugan po na meron na tayong dalawampu't pito na mga kandidato aspirants para sa senators at uh, meron naman tayong dalawampu't anim para naman sa um, mga aspirants para sa political parties or sectoral organizations para sa party list. Sa pangalawang araw, uh, wala po tayong natanggap na kahit na anong untoward incident o kahit na anong uh, report na nagkaroon ng problema sa kahit na anong uh, filing venues or sites ng Commission on Election. So again, papasalamat tayo, naging napakatahimik yung naging filing ng Certificates of Candidacy sa buong Pilipinas. Kahapon, sa probinsya ng Batanes, walang nag-file kahit isa na candidates. Ngayong araw na to, meron dalawa na nag-file ng kanilang candidacy. Isang kandidato para, para sa Vice Mayor at isang kandidato para sa uh, member ng Sangguniang Panlalawigan. Sa Sarangani kahapon, wala rin nag-file kahit isa na kandidato. Ngayong araw na to, meron nang nag-file sa, sa, sa probinsya ng Sarangani. So again, uh, napakaganda no nangyayari na filing natin ng candidacy sapagkat uh, nag, nagiging maayos ang lahat, uh, hindi lamang dito sa uh, tent ng Manila Hotel, kung hindi sa buong bansa. At uh, kahit yung mga supporters ng mga kandidato na sumasama sa kanila ay uh, pinapakinggan yung ating pakiusap sa kanila na kung pwede na maging maayos, maging uh, peaceful and orderly yung uh, pagsama nila sa mga kandidato. Kung napansin nyo naman, yung mga kandidato rin kahit na um, ano ang katayuan nila at sino sila sinunod, yung apat at lima silang lahat ng mga nag-file ng candidacy kasama yung apat na kasama ng kandidato. Alam kong napansin nyo lahat yung kanina kasi alam kong binibilang ni Dwight kanina yun eh. Mm. <laughs> At uh, para sa kaalaman, uh, kaalaman din ng lahat, kahapon nakatanggap ang COMELEC ng report from the Philippine National Police, zero ang crime rate sa lahat ng lugar kung saan ginawa ang ating pong filing ng Certificates of Candidacy. So natanggap natin yan. Ngayong araw na ito, mamaya-maya matatanggap na naman natin ang report ng P N P at uh, mamaya mga alas siyete ng uh, uh, gabi ay ibibigay namin muli sa inyo yung uh, uh, lahat uh, ng bilang na nag-file sa buong Pilipinas kahapon, three thousand three hundred male, male and female, bagamat mas nakakataas eighty percent yung nagpa-file na male sa buong Pilipinas. Gusto ko rin i-announce na ngayong araw na ito nilabas ng Commission en Banc ang isang resolusyon na kung saan opisyal at formal nating sinasabi na ang sampung barangays ng uh, Taguig na nanggaling sa Makati City, tatlo sa first District, Pito sa second district ay opisyal ng makakaboto bilang uh, botante ng uh, mga distrito na ito para sa hindi lang sa Sangguniang Panlungsod, kung hindi sa sang, pati sa miyembro ng uh, mababang kapulungan. So again, they can now vote for the members of the House of Representatives for the first and second district. Pinagbasihan po natin yung uh, sense of the Senate and the House of Representatives, which uh, says that uh, yung concurrent resolution nila, kinonfirm na namin na hindi lang magpa-file kung hindi makakaboto na sila and they will not be disenfranchised. Yun po ang pangunahing naging rason ng Commission en Banc kung bakit natin uh, pinayagan na na makaboto sila para sa dalawang distrito. Kahapon din po, naglabas ang COMELEC en Banc ng uh, resolusyon kung saan ina-accredit namin ang tatlong regional political parties ng Bangsamoro. Mamaya po i-announce ko kung ano yung tatlong regional political parties na makapag-participate sa Bangsamoro parliamentary election. Okay po? So in the meantime, yun lang po muna yung ating um, announcement sa inyong lahat at uh, handa na po tayong sumagot sa inyong mga katanungan. Salamat.
Tanong po? Iyo, please.
Sir, good afternoon po. Um, earlier, sir, nag-file uh, si Deo uh, Balbuena as fourth nominee ng uh, uh, isang party list. Sir, may you clarify, di ba sir, uh, ang sagad sir, tatlo ang party list seats. So, ano po yung mangyayari if ever, is there any way, paano siya sir makakaupo? Paano po, if ever, sir?
Kung sakaling, uh, wag naman sana, wag na lang siya kung hindi yung isang partido na merong sampung uh, nominees at pagkatapos sa sampung yan ay uh, may namatay. Halimbawa, yung, yung papalit doon sa namatay ay yung mismong uh, sumunod sa kanya. At yung bakante na magiging number ten, pwede nilang palitan kasi namatay. O kaya na-disqualify, pwede nilang palitan. Subalit kung wala na ganong klaseng pagkakataon na namatay o na-disqualify, ay pwede magkaroon lang ng palitan, tataas yung doon sa ranking kung sakaling may mag-resign doon sa, sa ranking na yon. Ang, ang paraan ay pagtaas. Kung na, number four yung isang uh, nominee, nag-resign yung number three, so yung number four ang papalit. Pero yung, magig, yung number nine, na dating number ten, wala na, wala na tayong tatanggapin pang number ten. Kasi resignation ang dahilan kung bakit nagkaroon ng vacancy. Okay. Gusto ko lang din palang liwanagin kasi medyo may mga misinformation uh, na kumalat patungkol sa naging uh, injunctive uh, order ng kataas-taasang hukuman kahapon. Applicable lang po yun. Uulitin ko po, applicable lang po yun Para sa appointive position. At dahil po dyan, hindi po siya applicable sa elective position. Ibig sabihin, kung ikaw ay kasalukuyan naghahawak ng isang elective position, naging miyembro ka ng isang political party or party list o nominado nito, hindi ka deemed resigned dun sa elective position mo. So inuulit po natin, hindi deemed resigned doon sa elective position. Para lang po uh, hindi, hindi magkalituhan. Yung nasa Bangsamoro, lahat kasi ng mga miyembro ng Bangsamoro Transition Authority ay appointive, uh, appointed by the President. Hindi po rin sila deemed resigned sapagkat napakaliwanag ng probisyon ng Election Code ng Bangsamoro na for purposes of the election of twenty twenty-five, lahat ng appointed officials ng Bangsamoro, at least the members of the parliament, shall not be deemed resigned upon the filing of their certificates of candidacy for the Bangsamoro parliamentary election. Meron kasi, nalilito yung mga ibang kababayan din natin sa Bangsamoro, hindi po sila resign yung lahat ng miyembro ng parlamento. Para maliwanag lang po. Maraming salamat.
Okay, Miz Sherry Ann, A B S C B N.
Sirs, good evening. Chairman, paliwa- pakipaliwanag lang po, paano nag, uh, na-arrive yung decision na dun sa first district sa Taguig, tatlo yung barangays, tapos yung sa second, seven barangays?
Uh, una, binase po yun doon sa uh, sense of the Senate and the House, yung uh, concurrent resolution. Bagamat hindi ito batas, pero ang uh, sinabi po natin, kahit naman, uh, kahit hindi siya batas, ay yun ang sense of uh, both houses of Congress. And therefore, it carries a lot of weight, lalo na sa katulad ng COMELEC na nagdi-dispense ng administrative function. And therefore, we pinakinggan po natin yon, kasama na rin yung naging disposisyon ng Sangguniang Panlungsod ng uh, Taguig City na kung saan yung uh, tatlong barangays ay nilagay, nilagay nila sa first district at yung pitong barangays ay nilagay din naman nila sa, se- sa second district. Ang purpose talaga dito ay nobody should be disenfranchised. Yun talaga ang naging reason ng komisyon. Walang kahit isa mang parte ng ating bansa ang hindi dapat nakakaboto sa kahit na anong posisyon sa darating na halalan. Lahat tayo dapat makakaboto. At in fact, yung nasa sixty-three barangays dati, ngayon ay, ay walong municipalities na yan, dyan sa Bangsamoro, ay makakaboto na sila for mayor, makakaboto na for members of the Sangguniang Bayan. Hindi lang sila makakaboto sa probinsya sapagkat wala pang batas na nagke-create ng probinsya para sa, sa walong barangays o para sa walong municipalities. Pero makakaboto na sila sa ibang positions, maliban na lang sa governor.
Sir, klaruhin ko lang. So yung yung ah, pagkaka-delineate, ah, pagkakabigay dun sa kung paano nahati will only be applicable ah, sa twenty twenty-five elections in the absence of a law. Yun dun sa redistricting. Temporary po, kumbaga.
Actually, applicable sa twenty twenty-five at sa susunod na halalan unless there will be a law that uh, perhaps may create a third district in Taguig. Kung wala namang creation ng third uh, district ng Taguig, mananatili yon yung nilagay namin na tatlo at uh, pito. At therefore, inatasan namin ang election officer ng Taguig, kasama na rin ang Election Records and Statistics Department ng COMELEC, kasama ang Information Technology Department, na ilipat yung registration records ng lahat ng mga registered voters ng sampung municipality, sampung barangays doon sa respective district kung saan namin sila sinama. Mamaya po, mag- we will uh, make available the